3, 4, 5, 6. Ayan pala ang ilaw niya. Tigi-isa. Ito po ang rotate ng prism niya para maging beam 4 po siya. Pag binaba natin, single beam lang yan. Pag inangat natin ng slide, nagiging beam 4 na yan. Po mga kailaw, tapos na po nating ayusin. Ito na po yung mga sequence niyan. Itatry po natin pailawin. Number 1 ay rotation. Number 3, slide up and down. Kailangan kabisado nyo po ang mga slide control niyan. Tapos ang ilaw, hanapin natin ang ilaw. Wala pong ilaw, mag-rotate lang. Gagamit na po tayo dito ng page B. Ito po yung selection. Makikita nyo yan, lilipat. Pindutin ko na po. Ayun, lumipat na po siya. Baba natin mga slide. Try natin ang ano niya, kung saan ang ilaw. Ayun, umilaw na isa. Ang number 10 slide, strobe light. 3, 4, 5, 6. Ayan pala ang ilaw niya. Tigi-isa. Tapos dimmer. Tapos balik po tayo ng page E. Aakyat po yan. Pindutin na po natin. Yon, at bumalik. Yon, nandito na. Tapos baba ulit natin ang mga slide. Rotate natin. Yan na po yung kanina, up and down. Tapos ang number 5, 6. Ang 6 ay kulay. Ayan o, pag inaangat natin. Tapos pag sinagad natin, iba-ibang kulay. Ang 7, ito po ang rotate ng prism niya para maging beam 4 po siya. Pag binaba natin, single beam lang yan. Pag inangat natin ng slide, nagiging beam 4 na yan. Tapos, itong number 8, ang tawag po dyan ay gobo shake. Kita mo yung ano, gumagalaw-galaw lang. Tapos, i-ano na po natin para makita natin ang pagka beam 4 niya. Gamitan natin ng 7. Ayun o, nagiging beam 4 na siya. Okay na po siya mga kailaw. At thank you for watching and God bless.